Good morning po sa lahat. Ayan, magluluto tayo ng ating umagahan, mga panyero ko. Naglagay tayo ng mantika. Umagang umaga, panyero, ayan, tumitila pa yung manok. Tayo ga, mag-re-ready tayo ng ating agahan. Bago tayo gumising tayo ay hindi naghapunan kagabi. Yan, natin ng bawang yung ating sinangag. <clears throat> Sobra lakas na ulan kagabi. Daig pa ang may bagyo. Kaya ngayon gagawa tayo ng isang masarap na umagahan. Sasangag tayo. Dahil lamig oh, hindi na alam nakakain kagabi. Kaya naisipan ko, sasangag ko na lang sa ating uh, agahan. Uh, alam niyo mga panyero, masarap sa sinangag yung medyo tostado ng konti kaysa yung ganyang buwan. Kasi kaya gagawin natin, ay, nahulog. Kita. Gagawin natin masarap ang ating sinangag. Kape lang ang katapat niyang panyero. Sarap sa kape niyan. Sabay higop. Piprito naman tayo, panyero, ng hotdog. Para partner ng ating sinangag. Luto tayo ng hotdog saka itlog.
Meron tayong tatlong hotdog. Ayan. Tatlo lamang kami, kaya tatlo lang din niluto ko. Isa lang naman kami riyan. Ayan, pwede niyo sa panyerong hanguin at ating susunod naman yung ating itlog. Uh-huh. Ganda ng pagkakaluto. Hindi sunog, hindi hilaw. So, lagay natin yung ating itlog. Saktong-sakto, gagawa tayo ng kape. Itlog, hotdog, sinangag, kape. Ayun, sakto sa ating agahan. Ayos na panyero yung ating agahan. O, yan, ha. Tatlong hotdog at prito tayo, tatlong itlog. At ayan ang ating sinangag. Oh. Kape na lang ang kailangan natin itimpla. Pero sa, sa pag-upo, naka-play siya. Guys, kain tayo panyero.
Parang
Maagang nag-agahan, di naghapunan kagabi. Samahan natin na isang timbang kape. Sarap ng init. At ang sausawan?
wala na.
Ito sa'yo, ha. Binabasa mo na sa'yo, ito sa akin, no? Tigisa kami niyan. Mami, lalamang na naman ako nun, eh.
Hmm. Sobra lakas ng ulan kagabi.
Nadinig ko nga yun, antok na antok ako.
Kala mo binubuhos.
Mm nga, lakas. Pero una.
Mm. Nung bumangon ako nung pinakain ko yung manok.
Hmm.
Kala mo binubuhos. Hmm?
Hating gabi, pinakain mo manok?
Yung ito sa tablet, kumakain hapon gabi na. Ay, init. Sarap.
Kaya pala pagka lumabas kayo, katagal mo kako eh.
Hmm.
Pinakakain pala yung manok.
Kailangan hindi nagugutom sa gabi yan. Kailangan dalawang beses kumakain yan. Alas dose, gano'n. Umaga pagkagising.
Wala ko. Hotdog at saka ano, lang
Hmm. Itlog panyero.
Lakas. Lakas nga ng ulan, nadinig ko. Bumubuhos.
Sarap. Ano yung hotdog na yan? Tender Juicy?
Tender juicy.
Pure Foods?
Mm-mm.
May lasa. Oo. Ano kaya maghapon yung ulan?
Uulan din yan. Tag-ulan na eh. Birthday ni Mag Junior.
Ha?
Madyo.
Kabila?
Mm.
sixteen.
Mm.
sixteen pa lang mas madla.
Mm.
Ang kape. Yung gusto ko sa kape na nakainit.
Hmm, napakainit. Sa
Kaya nga sinabing kape mainit. Sabay higop. Salamat, maglalaba pa tayo. Isang linggo na yung labahin, puno na naman.
Naku, isang linggo ah. Sa Sabado pa lang eh.
Hmm.
Huwebes pa lang ngayon.
Kaya mo tayo yung naglaba?
Na?
Kailan huli naglaba?
Ya, Sabado nga.
Ba, diba?
Ano pagtatrabaho ka kinabukasan? Ano? Mag-dryer ka naman.
Puno. Ayoko na.